Hello guys. Andito po ako sa kweba. Yan po. Kweba ng ano ba to? Hindi ko tuloy maalam kung anong kweba to. Ayan po. Makikita kayo mga...
It's okay, I can make it like
Ayan, mga totoo yan. Sila.
Do you want?
Ayan, mga statue ginawa nila. Yan, magpakahirap kayong dalawa dyan. <laughs> Yan po, live po tayo, live. Magla-live po ako ngayon na. Live po, ayan po, di ba ang ganda? Kuhanan ko pa kayo, wag na, kaya nyo na yan. <laughs> Sabi ni Tanda. Ano yung mga yan?
Ganyan sila mangawa ng ano.
Mga picture. Ay, na-injection nila.
Hindi, kinukuha nila yun.
Hmm. Sa loob po kami ng kuweba.